So what's up mga idol? For today's video mga idol, nandito kami ngayon sa Sumil. Na bali, dinayo namin yung nagtatanim ng mga gulayin, si Tatay Carlit. Tapos bali inimbitahan kami dito mag harvest ng munggo. <laughs> So bali may kasama ko ngayon si Tatay Gado. Yun. Yun. So dito kami ngayon sa Sumil. Ito yung ano niya, mungguhan ni Tatay Carlit. Si medyo mahaba-haba yung ano mga idol, yung tag-init. Yun, ngayon lang pwedeng magtanim ng palay. Kaya pinilit ng harvestin yung mga munggo. Init mga idol, patuloy kami sa pag-harvest mga idol. <laughs> Ayan, magba-vlog muna tayo mga idol kasi mamaya uuwi na tayo. Pag napuno natin tong ano yan, tong sako na, isang sako mga idol yan. Kahit yung ilaw mga idol, kinukuha na namin kasi ano, pilit ng harvest to. Yan. Pinipilit ng harvest kasi ano na, tatraktoray na siya mga idol. Yan, may mga bulaklak na sana mga idol, oh. Sayang. Kaso kailangan na magtanim ng palay. Yan. Kaya harvestin na natin. Marami kami nag-harvest ito mga idol. Mga siguro anim kami mga idol na nag-harvest. Yan, umuwi yung iba kasi ano, kakain daw sila muna. Pero kami uwi din kasi kakain. Yan, oh, yung ganito na yung pag-harvest namin mga idol.
Rapgos ba?
So yan oh, <laughs> hindi na namin pinipili mga idol yung hilaw at saka yung hinog.
Ang galing! Ang galing!
Ayan na oh. Sama-sama na yan sila. <laughs> Tapos ano, pipiliin na lang namin doon pagdating sa bahay. Okay. Layo ng pinagtayuan namin mga idol. May mga maliliit na ano mga idol.
Pakwan.
Pakwan. You know, maliit na pakwan. <laughs> Hindi na sila lumaki mga idol. Hanggang sa mahinog. Ayan, may mga tanim pa silang kalabasa oh. Ang daming bunga mga idol. So mamaya, so bali mamaya mga idol, mga ano tayo. Ay, tayo. Ito oh. Oh, dami. Sipag nung matanda niya mga idol. Kain muna tayo mga idol kasi alas 11 na mga idol ng ano, ng tanghali. Bali mga idol, babalik naman tayo dun sa pinagpipitasan natin ng munggo. Yun ang mga kasama natin mga idol. Diba? So ibenta natin ng piso yung kilo.
Simula naman tayo mag-harvest. <laughs> So bali magpipitas naman tayo mga idol. Yan si Tatay Gado. Yan, kasama ko. Ang hirap mga idol ubusin. Parang hindi naubos mga idol yung ano, yung bunga. Oh. Dami kanina pa kami dito mga idol. Balik-balik. Kasama ko nito. Nakakahilo mga idol. Pero okay lang. Syaga namin ito hanggang maghapon mga idol.
Libre na pang-ulam.
Libre tayo pang ulam. Damay na nito pati kapitbahay.
Sinungaling ka!
Nakakalahating sako na tayo mga idol. Wow! Halos hindi pa maubos-ubos yung ano mga idol, yung bunga. Mukha yatang matatagalan pa tayo dito mga idol. Ay! So bali mga idol, pahinga muna tayo dito sa may kubo. Yan. Ang ganda ng kubo mga idol. Fiberglass yung ano, yung bubong. So yun mga idol, bali pauwi na kami mga idol. Alas 2 na ng hapon. Kami mga idol. Daming gugulayin.